Ocean B. <laughs> Umuulan.
Wag ako, paarde. Kami makeup ko lang.
Umuulan sa bundok, bukid.
Bundok bukid. <laughs>
<laughs> Mali! Bukid lang pala dapat, hindi bundok.
Nga.
<laughs> Umuulan!
Ang galing mo naman, Pepsi.
Parang gagot si Bobby.
Ay, gogo. Pati ako na, pati ako nadamay.
Ayan. Marita reporter, bumabagyo. <laughs> So, sa'yo.
Uy!
Paano ka daw na?
Payong naman!
Nasa Surigao ka daw, Surigao.
Ayan. Nandito po kami ngayon.
Hindi, doon sa may ano,
Nandito po kami ngayon sa
Ay, ano, nandito kami ngayon sa ano.
yung line. Yung binuksan ko yung ano ni Jessica,
sa bukid.
Nandito po.
nandun yung video natin.
<laughs>
Yung nasa jeep tayo.
Sa bukid.
Nandito kami ngayon sa bukid.
Kay Jessica?
Yung, oo, yung sa may ano niya.
Ngayon, sa kulo, sa, sa kalukuyang, bumab
Sa Spencer.
Sa ano, nakalagay lang yung sa ano natin ah.
umuulan.
Kuha ng sarili mo.
Sa sir, baka circle.
Oo, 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 meron.
Hindi ako.
Wala! Katawan mo lang.
Ano circle nakalagay?
Binuksan ko, nakita ko. Yung sumasayaw kami nila, ano, nila, ang tawag nila, to, nila Lau, sumasayaw
Taas mo pa. Sa Pag!
Eh, yung sa room
kami.
Ay, picturean mo kami dalawa.
natin, nakita mo.
Ha?
Yung sa room natin.
Hindi yan, video yan eh.
Wala, oh.
Yung
Wala
Oo, hindi ako
ano,
ko na.
kuya.
yung kumakanta ka ng reflection.
Jerry. Jerry. Hindi, hindi nakita.
Ah.
Kami sabi ko.
Gumagano pa nga.
Basta!